Silipin naman natin ang mga parangal at mahalagang coverage ng People's Television Network sa loob ng ilang dekada. Panoorin po natin ito.
Sa loob ng 50 taon, ang telebisyon ng bayan ay nagtagumpay sa pagkamit ng iba't ibang parangal at nanguna sa naiulat ang mga mahalagang pangyayari sa bansa. Ilan sa mga natatanging parangal na natanggap ng network ay ang Hall of Fame Award mula sa prestigyosong Catholic Mass Media Award bilang Best Station sa loob ng magkakasunod na taon simula noong 1987 hanggang 1989. Taong 1996 naman, pinarangalan ng PMPC Star Awards for Television ng PTV bilang Best TV Station ID para sa kantang Ang Network para sa Pilipino. Hindi lang sa mga parangal nagningning ang People's Television Network dahil ipinakita rin ng istasyon ang kahalagahan ng pagpapahayag at pagbibigay ng makabuluhang impormasyon sa loob at labas ng bansa. Sa larangan ng sports, taong 1988, tinalaga bilang official broadcaster ang PTV4 sa naganap na Seoul Olympics sa South Korea. Kinilala rin ng istasyon dahil sa kanilang successful major coverage sa Southeast Asian Games noong 1991, 1995, 2005 at 2007. Taong 1996 naman nang nakatanggap ng Presidential Citation ng network mula sa dating Presidente Fidel V. Ramos dahil sa successful coverage nito para sa Atlanta Olympic Games. Ilan din sa mga tumatak na coverage ng PTV ay ang Central Visayas Earthquake, Bagyong Ondoy noong 2009, gayon din ang opisyal na pagbisita ni 44th US President Barack Obama at Pope Francis sa bansa, kung saan binigyang diin dito ang epekto at kahalagahan ng pagbisita ng Santo Papa para sa mga Katolikong Pilipino. Nagkaroon rin ng natatanging pagkakataon ng PTV na mag-cover sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit noong 2015 na nagtatampok ng pagpupulong ng mga lider, pagtatalakay ng ekonomiya at kultura. Sa pagtahak ng People's Television Network sa nagdaang 50 taon, tunay na naging kasangga ng bawat Pilipino ang istasyon sa bawat yugto ng ating kasaysayan. At sa mga susunod na taon, maaasahan pa rin ito bilang tagapagtaguyod ng katotohanan para sa bayan.